Sa lalawigan, stranded ang ilang empleyado, turista at residente sa isang mall sa Baguio City dahil pa rin sa Bagyong Pepito. Nagtulong-tulong ang iba't ibang ahensya ng gobyerno para sunduin ang mga na-stranded na mga pasahero. Pumayag naman ang management na pansan, pansamantala munang magsilbing shelter ang kanilang mall habang hindi makauwi ang mga stranded. Ayon sa Baguio City Public Information Office, may apat na pung pamilya o higit isandaan at walumpung individual ang lumikas sa ibang bahagi ng Baguio City. Sa ngayon, malakas na ulan at hangin pa rin ang nararanasan sa lungsod. Nagpakawala naman ng tubig ang apat na dam sa Luzon bilang paghahanda sa Bagyong Pepito. Kabilang sa mga dam na iyan ang Ambuklao sa Atabinga Dam sa Benguet, San Roque Dam sa Pangasinan at Magat Dam sa Ifugao. Malapit na sa spilling level o pag-apaw ang mga nasabing dam kaya nagpakawala ng tubig. Gaya na lamang sa Ambuklao Dam kung saan nasa seven hundred fifty point four two meters ang tubig. Kulang-kulang dalawang metro na lamang mula sa itinuturing na normal high water level na seven hundred fifty-two meters. Kabilang naman po ang Benguet at Pangasinan sa mga lugar na posibleng makaranas ng malalakas na pag-ulan ngayong araw. Samantala sa iba pang mga balita, stranded ang higit tatlong libo at limandaang pasahero at mga driver sa iba't ibang pantalan dahil pa rin sa hagupit ng Bagyong Pepito. Base po yan sa datos ng Philippine Coast Guard. May labinlimang vessels at higit isandaan at labimpitong motor bangka ring stranded dahil sa masamang panahon. Halos isang libo at limandaang rolling cargos naman ang stranded din. Kabilang sa mga apektadong pantalan ay ang nasa rehiyon ng Bicol, Eastern Visayas, Southern Tagalog at sa Central at Western Visayas.